Pansin nyo, sobrang linis na oh. Kumpara doon sa kanina, sobrang dumi. Ayan. Ayan oh. Parang bagong-bago na. Magandang araw sa inyo mga tol. So ito nga pala yung aking motor, no. So nakita, kung mapapansin nyo kung bakit baklas yan. Kasi ngayong araw eh maglilinis ako ngayon ng throttle body. Ito. Kasi hard starting na siya. So kailangan nating sigurong linisan. Gawa ng matagal na rin kasi itong motor na to eh. 5 years na. Baklas ko na nga pala yung ano, yung fuel, no. Tsaka yung nakalagay dito, tsaka yung ito TPS. Tsaka itong fuel injector. Babaklasin natin yan. Pala may mga tornilyo pala to. Ito, ito. 10 mm. So kailangan natin ng 10 mm para matanggal itong mga to. So sinishare ko lang to kasi ako, di naman ako mekaniko, pero tinatry kong gawin yung dapat sa ating motor, no, pag may maintain, para matuto rin tayo. Fuel injector. Ayan. So pagtanggal nga pala itong ano, fuel injector, ay kailangan natin dahan-dahanin lang ha. Hindi pwede, baka plastic lang kasi ito eh. Hindi pwedeng baka masira. Ayan guys, nabuhutan natin yung fuel injector, makita nyo. Sobrang dumi oh. Ayan, itim na oh. Right, so susunod naman natin tong ano, sa may filter. Alright guys, so natanggal na natin oh. Kung mapansin nyo, ayan oh. Sobrang dumi oh. Puro carbon deposit. Ito, kailangan natin tong paghiwalayin. May dalawang tornilyo nga pala dito. Ayan. Isa. Tsaka ito dalawa. Itong allen. Ayan na oh. Grabe dumi oh. Ang itim. So itong goma na to, aalisin natin yan, no. Hindi natin isasama sa paglilinis kasi baka masira. Air mixture. Kung di nyo kabisadong magtono, huwag nyo nang galawin ano, para hindi na tayo mahirapan sa pagtotono. Kasi ito nasa tono naman na to eh. Ang importante, lilinisin lang na natin to. Wala natin ng ating throttle body.
Ang palinis pala natin gagamitin dito is ito. Itong Kobe. Ayan. Itong Kobe carburetor cleaner. Siya nga pala, kung gusto nyo ganito gamitin nyo sa inyong paglinis sa mga carburetor, eh, yung link nandiyan sa yellow basket mga tol. So click nyo lang yan. Tapos itong gamitin nyo kapag maglilinis kayo ng carburetor. Alright. Right mga tol, so ito nga palang goma, alisin natin to, no? Kasi baka masira to. Tatabi lang muna natin. So kumuha nga pala ako ng brush para pang brush sa ating lilinisin. So gamit itong Kobe, itong gagamitin natin. Oh, linis agad ah. Kung mapapansin nyo mga tol, oh, isang buga pa lang, tanggal agad yung mga carbon deposit. Pansin nyo, sobrang linis na oh. Kumpara doon sa kanina, sobrang dumi. Ayan. Ayan oh. Parang bagong bago na. So ngayon, dahil nalinisan na natin, ikakabit na natin to ngayon. So itong goma, ilalagay ulit natin dito. Paano nyo tinanggal, yun din ang ikakabit nyo. Para hindi tayo malito. Siya nga pala mga boss, sa paghigpit nga pala nito, huwag masyadong mahigpit, no? Yung tamang higpit lang. Kasi baka mabilog or malustred yung tornilyo. Mas mapapalaki yung gastos natin, ano? Yung tamang higpit lang. Para sa sunod na maglinis tayo, hindi na tayo mahirapan sa pagbubukas. Ito nga pala mga tol, so kailangan natin lagyan ng kunting langis to para pag pinasok natin yung fuel injector, hindi tayo mahirapan, ano? Right, so ikakabit na natin ito mga tol. So unahin muna natin itong kukonect sa filter. Right mga tol, so naikabit na natin, no? So sunod na natin yung fuel injector. Right mga tol, so kailangan nakalapat, no? Ako mga boss, di man ako mekaniko pero napapanood ko lang at susubukan na natin. Subukan natin mga tol para matuto rin tayong mag-maintenance ng ating mga motor mga tol.
So, naikabit na natin, no, yung mga tornilyo. So, kakabit na lang natin yung fuel hose, tsaka yung TPS, tsaka yung ito, sensor. So, yun, almost done na mga tol. So, ikakabit ko na lang yung U-box, tapos yung battery, tapos papaandar na natin. Alright. Kabit na natin, no, pati yung U-box tsaka yung upuan. So ito, pinaandar ko na. So okay, goods. Goods na goods. Medyo nalobat yung battery natin. Tapos kaya ako pinapaandar kasi para kumarga yung battery, no. So ito, goods na goods na, umandar na. So hindi tayo nagkamali, no. Ayan. So ito nga pala, kung gusto nga pala ng ganitong palinis, order na kayo dito sa Yellow Basket, no. So, yun lang.